Kapamilya aktres na si Kathryn Bernardo, pinag-aagawan ngayon nina Alden Richards at Jericho Rosales. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Tila mas lalong umiinit nga ang pangalan ngayon ng kapamilya aktres na si Kathryn Bernardo kung saan sa isang pahayagan nga ay gumawa sila ng artikulo para basihan at paramihan ng boto sa actor versus actor kung sino nga ba ang babagay para kay Kathryn Bernardo. At isa nga sa mga napisil na pangalan ay ang mga premyadong aktor na sina Alden Richards at Jericho Rosales na parehong nalilink ngayon sa dalaga. Kung matatandaan, matapos nga magkalabuan ang dating magkasintahan na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ay biglang lumutang ang pangalan ng aktor na si Jericho Rosales kung saan unang namataan ito sa isang park na nagja-jogging sina Kathryn Bernardo at Iko kasama ang mga kaibigan na ang hinala agad ng ilang netizens na baka pinopormahan na ito ni Jericho Rosales ang dalaga. Ngunit hindi rin nagpahuli ang kapuso aktor na si Alden Richards. Ilang taon nga ang lumipas matapos ang blockbuster movie ni Kathryn Bernardo na Hello Love Goodbye na tumabo sa takilya na medyo tahimik si Alden Richards, pero nitong huli ay tila gumawa ng move ang pambansang bay na ikinatuwa ng mga supporters ni Kathryn Bernardo at Alden Richards na binansagang KathDen ngayon. Unang ang move na ginawa ng kapuso aktor na si Alden Richards ay nang umatin ito sa kaarawan ni Kathryn Bernardo kung saan naghandog pa ito ng isang kanta ang kapuso aktor na nakipagduit pa sa kasama ng Hello Love Goodbye movie na si Kakai Bautista, na ayon pa nga ni Alden Richards sa dulo ng nasabing kanta na napilitan lang ito kumanta dahil sa kaarawan ni Kathryn Bernardo. Napansin mo nga sa nasabing video ay kinilig ang dalaga habang nanood ito kay Alden Richards.
Mm.
Oo, sino pa nandyan, Loy?
Ay, eto yung iniintriga na si Jericho Rosales. Ba't nga daw ba na nandun si Jericho Rosales? Eh, parang nakita lang naman natin na close sila nung naghiwalay na si Daniel at saka si Kat, di ba?
Oo nga, yun nga, nagdududa na nga yung mga tao kung nanliligaw ba itong si Jericho Rosales kay Kathryn Bernardo.
Mm.
Oo, habang yung ibang comments ay pinupush ang KathDen, Kathryn at Alden.
Mm. Mm.
Kasi nga yung iba humihirit ng part 2 ng Hello, Love, Goodbye.
Oo nga.
Oo, di ba? At kumanta pa nga si Alden, no? Nang bakit ngayon ka lang with Kakay.
Ay,
Ayan, oh, kumakanta si Alden.
yeah.
Ay nararapat sa akin. At siya ba'y
Nang limutin,
dapat limutin?
Nais kong malaman,
Nais malaman, bakit ngayon lang?
Dumating.
Panis. Happy birthday, Kat! Di ko ginagawa to. Birthday.
O, talagang pinagbigyan lamang niya si Kathryn.
Yeah. Oo, hindi nga daw niya yung ginagawa. Kaso nga lang, yung iba na yung kumakakomment.
Oo. Bakit?
Eto, gaya nitong isa, oh.
Oo, ano sabi?
Sabi, oh, di ka na nag-improve, Alden, sa pagkanta. Ay, sabing ganon.
Kasi mo mataas-taas din ang tono ng ano eh. Bakit ngayon ka lang?
Oo naman. Pero kaya mo yan, Nay. Kinakanta mo yan lagi.
Ay, oo! Inaawit ko yan!
Oo, di ba? Sampulan mo nga, Nay. Sample.
Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon kung kailan ang aking puso'y mayroon ng laman?
Parang hindi naman ganyan yung pagkanta mo dati, ha? Ngayon, Noy na naman.
<laughs> Dati okay, ngayon no. Ano ba yan?
Hala, kanta na tayo ng kanta dito. Baka mamaya, makompare.
<laughs> Wow! Ano ba yan? Yan na natin. Kasi hindi naman natin alam kung medyo lasing na nun si Alden, hindi ba?
<laughs>
Pinagbigyan lamang niya si Kathryn, hindi siya nakapag-vocalize.
Oo.
Oo. Ang importante, di ba, napagbigyan niya si Kathryn. At the whole night or the whole day, talaga namang abot hanggang langit ang ngiti ni Kathryn.
Tama. Parang naiyak pa nga siya dun sa ano eh, sa video niya nung nagpa-fireworks na.
Di ba?
Di ba?
Oh, nakakatuwa.
Ngunit mas lalo ngang umiingay ang KathDen nang magtrending ang ginawa ng aktor na si Alden Richards nang magkita sila sa isang kainan na kung mapansin mo nga ay tila kinikilig pa ang dalaga nang makitang may dalang bulaklak ang binata. Bukod sa bulaklak na bitbit nito ay may inabot din itong maliit na paper bag na ang hinala nga ng ilang KathDen fans ay may espesyal itong bagay na ibinibigay para sa dalaga. At nitong huling update nga ng kapamilya aktris na si Kathryn Bernardo ay inaming napapangiti raw ang aktris sa mga ganap sa buhay niya ngayon dahil ang daming nangyayari at nagugulat din ito na may pakuntis pa ang fans kung sino ang nababagay sa kanya, si Alden Richards ba o si Jericho Rosales. At bukod pa dito ay may humahabol pang sikat na young actor na si Donny Pangilinan na inamin din na dati pa ay crush na niya si Kathryn Bernardo na kahit may ka-love team nga itong si Belle Mariano na hindi pa sila umaamin na in a relationship na sila ay vocal ito sa kanyang pahayag para kay Kathryn. Bukod sa humabol na si Donny Pangilinan ay may nabanggit din ang kasalukuyang partner ni Kim Chiu na si Paulo Avelino na sana ay makatrabaho din sila ni Kathryn Bernardo balang araw. At dahil nga sa mga naglabasang balita ay nagulat ang dalaga kung saan flattered ito ngayon na ikinatuwa nga ito ng kanyang pamilya, lalong-lalo na ang kanyang ina na lagi sa kanyang tabi para sumuporta sa dalaga. At tungkol nga sa balitang botohan ng Team Alden at Team Kiko ay tila maraming sumuporta sa tambalang Kathryn Bernardo at Alden Richards dahil di umano ay may pinanggalingan na ang KathDen dahil sa unang bahagi ng Hello Love Goodbye na nakitaan naman talaga ng chemistry ang dalawa. Kaya marami sa KathDen fans ang nagsiship na sana magkaroon na ng development ang relasyon ng dalawa Lalong-lalo na na nakaumang na ngayon ang pangalawang bahagi ng Hello Love Goodbye. Ngunit ang nakakagulat na chika sa nasabing pahayagan, huwag magpakasiguro ang Team Alden dahil kahit hindi magkadikit si Iko kay Kat, tulad ng ginagawa ni Alden Richards ay malakas ang dating nito kay Kathryn Bernardo. Para sa highlights ng kaganapan, narito ating panoorin.
Turning all the wrongs into rights. Here we go. You can take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go.
So hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na update. Maraming salamat!